Ayan guys, pupunta ako dito sa silangan guys. Wake, halika na, Wake! Dito kami sa silangan guys kasi napakalikot ng apo ko.
Bebe.
Dito tayo, dito, halika.
Hi guys.
Paikot-ikot kasi dun sa ano guys, eh, maraming natutulog doon kaya dinala ko dito sa silangan. Dali, sabi mo hi guys. Dito kami sa silangan guys, may kubo kasi dito. Magbabalat pati ako ng ano, ng kalabasa, ulam namin ng tanghalian. Dito, dito, dito. Dito. Maginhawa dito guys, tumambay. Ay ko. May dagat doon guys, oh. Medyo malayo-layo lang dito sa amin. Pero pag ganyang ano, may bagyo na naabot dito yung tubig. Ayan oh. Ano pa yan, tubig pa yan ng bagyong Christine. Tikat, tikat ka. Dito, dito, akyat. Ito, tungtong dito sa paa ko. Dito, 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 tungtong dito. Yan, yan. Dito yung ano. Dito ako magbabalat. Nakapagsimula na ako doon guys. Kaso nga lang, hinahabol ko siya ng hinahabol. Kaya dito ko na lang siya dinala. Oh, ang daming bird.
Daming bird.
Oo, ang daming bird na. O, abangan mo yung boat dyan. May makikita kang boat dyan.
Tama, boat dito?
Oo. Dito ko na lang dinala guys kasi maraming pusa doon. Magpaikot-ikot siya. Baka makagat ng pusa eh. Nagbabalat ako. Nagbabalat kasi ako ng ano, ng kalabasa na ulam namin mamaya. Ayan guys, tapos ko nang balatan yung kalabasa, hihiwain ko na lang siya. Ayan. May dala na rin ako ditong ano, wala kasi akong ano guys, tadtaran, kaya takip na lang na hindi na ginagamit yung ano, ginagamit ko sa ano, tinatadtaran.
Maginhawa dito guys, oh. So, kaso nga lang sobrang lakas ng hangin, nakahilo yung lakas ng hangin. Guys, dito maliwanag na dito. Dati malilim dito guys. Yung ano kasi nung nagbagyong Kristine, ayun, natumba yung ano, natumba yung kawayan. Malilim sana dito guys. Ngayon sobrang liwanag na kasi wala na siyang lilim. May lilim naman ng konti guys dito sa pinaanuhan namin kubo-kubuhan dito. Ayan yung mangga, butit hindi siya natumba. Ayan. Tsaka butit hindi nasira tong kubo-kubuhan na to guys, oh. Ayan yung pinakabubong niya. Yung ano lang, ay! Naku, mapagalitan ka, sige. Yung ano lang natumba, yung kawayan. Ang tagal na niyang kawayan na yan guys. Ang dami na ng bagyong dumating pero yung Kristine lang ang nakatumba niyan. Ayan, maganda, maganda dito magtambay-tambay guys, oh, tahimik. Walang marites dito guys kasi nandito kami sa pinakadulo-duluhan. Isang compound kasi to guys. Nandito kami sa pinakadulo-duluhan. May mga alaga din dito, mga manok, mga ano, mga bibi, mayroon din. Kaya kami nandito guys kasi yung alaga ko guys napakalikot. Habol ako ng habol, eh, nagbabalat ako ng ano, ng kalabasa, ulam namin tanghalian. Ayan guys, pauwi na kami guys. Alas 11, mag-aalas 12 na pala, napasarap kami ng kwentuhan ng hipag ko. Ayan oh. Mag-aalas 12 na. Dadating na yung ano namin, wala pa, hindi pa kami nakakaluto. Ayo si Joaquino, ginagaya ka, Ate Emma. Dinan mo. <laughs> Uuwi na. Uuwi na. Uuwi na. Hindi ko napansin. Nako, parating na yun. Butit wala pa si Philip. Uuwi na. <laughs> Patay ka. Uuwi na. Oh, yung ano ng aso dyan. Ayan guys, ready na yung aking lulutuin. Ayan, tanghali na, mag-aalas 12 na guys, tanghali na yung luto ko. Kailangan ko na magmadaling lutuin ito guys. Lulutuin ko na ito guys.
Kain tayo, guys.
I got my pack, my things that leave you behind. Feeling older than now, what I made up my mind. I hope you feel what I felt when you tell myself. Feeling older than now, all the things that we got. But I love you so, let me go. I love you so.
Magandang gabi, mga kasari. Kagaling-galing ko lang sa labas, mga kasari. Nagpunta ako ng grocery at bumili ako ng isang kahang Camel, isang kahang Marlboro Lights, at saka Magic Sarap. Ayan, wala na kasi akong Magic Sarap na nakasabit, mga kasari. At saka Energen Choco. Bali, isang tay na ang binili ko dito ng ano, Energen Choco, mga kasari, kasi mabenta kasi sa akin tong ano, Energen Choco. Ayan, yun lang binili ko sa labas, mga kasari, kasi yan lang yung wala sa tindahan ko.
Ayan mga kasari, may dumating na i-deliver sa akin ngayong gabi na itlog. Ayan, nag-chat kasi ako sa kanila mga kasari kung pwede nila akong dalhan ngayon ng itlog kasi anim-anim na lang yung itlog ko. Ayan, dinalhan naman agad ako ng itlog mga kasari kasi nga tamang-tama, may dideliveran din silang ano, ibang tindahan, kaya ayan, dinala agad nila ngayong gabi yung aking ano, isang tray na itlog. Ayan. Ang kagandahan lang talaga nito mga kasari ay ano, na may nagtitinda ng itlog dito sa barangay namin kasi kahit anong oras ka magpa-deliver, ayan, pwede ka nilang dalhan. Yung iba kasi dito mga kasari, yung mga nagde-deliver sa kanila, yung mga taga-ibang lugar. Pero itong kinukuhanan ko mga kasari, dito lang yan sa barangay namin nakatira. Kaya kahit anong oras ka magpa-deliver, ayan, dadalhan ka nila. Pag hindi naman sila pwede mag-deliver mga kasari, ako ang napunta dun sa bahay nila. Ayan, tamang-tama lang kasi mga kasari, eh, may dideliveran sila. Kaya, ayan, nadalhan nila agad ako ngayon ng isang tring itlog. Ayan mga kasari, hanggang dito na lang muna itong vlog ko mga kasari. Maraming salamat sa inyong panunood at suporta.